Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo patungkol sa fish shocker ay kung paano maglagay ng ating uh, platino sa ating fish shocker. Okay, simulan na natin mga bro. Yan, list muna natin itong mga ito. Okay, bali meron tayong dalawang kwan dito mga bro, bolt and wing nut na gagamitin natin para sa pangilalim at pangibabaw na platino natin. Ayan. Bali meron tayong dalawang contact point dito mga bro na ilalagay natin, pero hindi na natin papakita mga bro yung paglagay ng contact point natin. Bali kwan mga bro, kapag nagbubutas kayo ng platino nyo, siguraduhin yung pulido yung pagkabutas ng platino nyo, yung sakto lang tong kwan natin, platino natin o contact point natin. Ayan. Ayan, ganyan, yung wala siyang kalog para maganda yung pagkalagay niya, para iwas kwan tayo hassle o iwas palpak sa gawa natin sa kwan natin mga bro, sa fish shocker natin. O, ayan o, sakto. Ayan. Ayan, i-rematch na lang natin yan mamaya. Okay. Tapos kwan mga bro, ito yung dating platino niya. Ayan o, may crack pa siya dun o. Ayan, kung mapapansin nyo. Tapos hindi pulido yung pagkabutas. Pati rin nga pala dito mga bro sa mga butas ng kwan natin, platino natin dito sa tornilyo natin, dapat kwan din, pulido din. Yan, saktuhan din. Ayan. Pati dito sa pangilalim natin, dapat saktuhan din. Ayan. Oh. Ganon. Okay, isukat na natin ito mga bro sa kwan natin. Tanggalin muna natin tong mga contact point natin. Tuturo ko kung paano ba isukat yan. So ang gagawin nyo mga bro, yung butas nito ay ipapagitna natin dun sa kuha natin, I-core. Okay, so i-focus natin yung video natin para makita nyo. So bibigyan ko lang kayo ng idea mga bro. Ayan, kung paano ba i-kuan, sukat itong kuan natin, platino natin. Okay, so sukatin natin mga bro. Ayan, bali three centimeter.
Okay, bali kuwan mga bro, three centimeter, ang gitna niya ay one and a half centimeter. So hatiin natin. Ayan, dito. Tapos hatiin din natin dito, one and a half. Ayan. So subukan natin mga bro. Ilapat natin yung pangilalim na platino natin. At dudrawingan natin kung nakagitna ngayon ko natin platino natin. Ayan. Okay. So ibanti natin ng kaunti. Okay, subukan natin drawingan kung nakagitna yung kuha natin, contact point natin. Subukan natin tanggalin. So ayan, nakagitna nga mga bro. Yan, medyo kuha lang natin. I-pull na natin yung kanyang drawing para hindi na mabago yung kuha natin, guhit natin. Ayan. So ayan. Tapos kuha na natin yung bubutasan natin dito. Markahan na natin. Okay. Tapos isunod natin yung pang-ibabaw natin. Ganyan. Yan. Para gitna din. Tapos diinan natin dito mga bro. Ayan, tapos markahan natin yung butas niya. Okay. So namarkahan na natin mga bro. Pwede na nating barinahan. Gamit tong kuha natin mga bro, one fourth na barina natin. So ito nga pala mga bro yung ginamit kong pambutas dun sa platino natin, yung triangle pile. Yung pinangpaluwang ko dito sa may ano, butas nito. Para maganda yung pagkabutas niya. Triangle pile mga bro, yung kikil na pinangasa sa lagari ng kahoy ba. Okay, butasan natin. And tapos papaluwangin natin mamaya. Ayan. Tapos palitan natin tong talim nito. Okay, butasan na natin mga bro. Palitan na natin yung talim niya. Ayun.
Okay, nabutasan na natin mga bro. Ayan. So ilalagay ko muna mga bro yung kuwan natin, contact point natin, uh, bago natin ilagay dito yung tornilyo niya. Okay, naikabit na natin mga bro yung contact point natin sa ating mga platino. Ayan oh. Ayan. So ayan yung kanyang likod oh. Ayan. Ayan, dapat ganyan yung pagkagawa niyo mga bro. Ayan. Okay, ikabit natin yung pangilalim natin. So bali yung pangilalim natin mga bro, ang ikukunik natin ay yung huling dulo ng ating primary. Tapos yung unang dulo niya, ayan, lalagay natin sa switch yan. Pero dinirect muna natin dito sa butterfly natin para sa pagtesting natin. Okay. Lagay natin yung kuha natin, pangilalim na platino natin. Ayan, suot na natin mga bro yung kuha natin, butterfly natin. Ayan. Okay. Tapos maglagay tayo ng isang washer para patungan ng kuha natin. Ayan, platino natin para nakaangat siya ng bahagya dito sa I-core natin para sa kanyang paglalaro na ganyan. Okay, kapag nailagay natin mga bro yung washer natin, ilagay natin yung platino natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng nut. Okay. So nagpitan na natin mga bro, kulang pa. Ayan. So kung mapapansin nyo ay nakaangat siya ng bahagya, ayun oh. Ayun mga bro. Kapag umaandar kasi yan ay naglalaro-laro yan. Ayan, nagaganon yan oh. Ayan. Nag, nagpa-pump siya dahil nagmamagnet siya sa ating I-core. Okay, ilagay naman natin yung kuha natin, pang ibabaw natin. Okay, bale ang diskarte naman dito mga bro, lagyan natin ng washer. May tigda dalawang washer itong kuha natin, bolt natin. Yung isa sa bandang ilalim, lagay natin. So bale dito naman mga bro, yung negative natin, dito natin itatap sa pangibabaw natin. Ito yung magiging negative natin. Ayan, lagyan natin ulit ng isang washer. Ayan. Tapos lagyan natin ng nut.
Ayan. Tapos kuwan pala mga bro, yung ito natin, yung kuwan natin, lagyan natin ng butterfly niya, pinaka kuwan niya, counter nut, para hindi basta-basta luluwag yung nut natin, para hindi magbago yung timpla niya. Okay. So ito naman mga bro, higpitan natin to. Natin, kuwan muna mga bro, hindi muna natin siya lalagyan ng connection na wire. Papaandarin muna natin siya ng temporary. Testingin natin mamaya kung ano yung andar niya. Okay. So kuwan muna mga bro ah. Hindi muna natin lalagyan ng wire na pang negative. Ida-direct na lang muna natin mamaya pag titestingin natin. Titingnan natin yung kanyang andar kung paano, kung wala pa siyang condenser. Okay, nalagyan natin ng nut. Ilagay natin yung kuwan natin, pang ibabaw natin. Ayan. So ang mangyayari mga bro, dahil ganyan, medyo nakatingala, isisigsag natin ito. Sisigsag natin. Yan, pitin natin ganyan. Tapos iangat natin. Yan. Pansin nyo, nabaluktot. Tapos sigsag natin ulit dito. Ah, nasobrahan yata ah. Ayan. Subukan natin kung naka-align. Ayan, oh. Isigsag na natin oh. Testingin natin. Ayan. Subukan natin lagyan ng wing nut. Yan, wing nut lang mga bro, ilalagay natin dito ah. Para kapag natimpla natin, higpit kaagad. Hindi na natin kailangan ng ano, yabi. So ayan, medyo paghalikin lang natin. Yan. Medyo itingala natin ng kaunti. Nakaangat siya, tapos anuhin natin. Tapos idiin natin. Yan. Okay, subukan natin.
So sikwatin natin ng bahagya ito para umangat, para lumaban siya. Ayan. Okay. Masyadong madiin. Okay, pwede nating testingin mga bro. Kaya lang mga bro, wala tayong twelve and twelve. Kukunin natin yung battery nating malaki. Dito natin ilalagay. Okay. Okay, nakuha na natin mga bro yung battery natin na ano, three S M. Ayan. So naikabit na rin natin yung condenser natin temporary. Yung negative natin ito pang ibabaw, tapos yung positive natin, ayan, yung pang ilalim. Tapos nilagyan natin mga bro ng capacitor ng washing machine. Ayan, dagdag lakas niya. Okay, testingin natin. Rekta muna natin dahil wala pa siyang switch. Okay, itras natin ng kaunti. Okay, subukan natin. So balik ko mga bro. Ayan o, nilagyan natin ng ano, dahon. Okay, testing. So ito yung negative natin. Dikit-dikit lang muna natin. Okay. So testing. Malakas din naman siya mga bro. Yan, lalo na kapag lalagyan ng ganito capacitor ng washing. Kahit yung mga capacitor na kwan, mylar na parang tsokolate. Ayan. So testingin natin ulit. Ayan. So testingin natin kung umiinit. So normal lang naman mga bro. Oh. Ayan, normal lang yung kanyang init. Oh. So ayan mga bro, ganun lang maglagay ng kuha natin, platino natin sa ating aparato, o paano magkabit ng platino natin sa ating aparato. Okay mga bro, maraming salamat sa inyong panonood.